Para ito sa mga toxic fans ng Bardagulan. Natutuwa kami, marami kayong sumusuporta sa amin, maraming nanonood, na-upload ninyo yung mga video. Pero hindi na nakakatuwa yung mga ugali ninyo. Ilan na ang mga umiyak, ilan na yung mga pinapababa ninyo sa live. Parang hindi naman na makatao yung ginagawa ninyo. Parang pala desisyon na kayo kung sino yung gusto niyo igrupo-grupo. Dati pinaiyak ninyo si Benedict, pinapababa ninyo. Ano kayo, pala desisyon na kayo. Tapos marami kayong mga binabash dyan sa mga grupo namin, kala Jenny, sila Perla, sino pa dyan. Lahat halos na. Tapos ako, 'di ba, pinapababa ninyo, matanda na daw ako. Ay di kayo sana ang sumali dyan kung gusto nyo. Tapos 'di ba, hindi ko kayo pinapatulan kasi gusto ko puro good vibes lang. Ayaw ko ng away. Pero kanina umiyak ako kasi hindi ko na napigilan nung nag-up si Jenny, si Inso at saka si Madam Nicole. Dahil pinagbibintangan ninyo ako na pinapa-up ko lang sa aking live ay mayayaman. Sinungaling? Alam niyo yan na may sarili akong live. Ang nila-live ko yung mga pangkaraniwang tao na kagaya ko lang din. Na gusto lang namin mawala yung mga lungkot dito kasi napakalungkot dito sa Korea. Ngayon, 'di ba, sinabi ninyo mag-up ako kala Jenny. O, kaya napasama ako dito sa Team Bardagulan. Nagpapasalamat ako kasi mas marami ako nakikilalang mga tao na hindi lang pala hanggang dito lang yung kaya kong gawin. Kaya kong makipagsabayan sa kanila kahit iba-iba yung personality nila. Kahit alam niyo, 'di ba, problemado ako dito. Marami akong problema at alam niyo yan, ang TikTok lang ang isa sa pahinga ko sa buhay. Marami akong natutunan. Pero wag naman kayo magbintang na ganyan. Alam niyo yan, hindi lang ako nakikipag-live sa mga mayayaman. At alam ninyo from the start na minahal ako ng Kaluwag family. 'Di ba nag-effort pa si Madam Nicole na puntahan ako sa Manila para makilala ako at gusto nga magpamura, hindi ko nga mamura. Dahil isa na siya sa malapit sa akin. Hindi nyo lang alam yung pakiramdam na nagkita kami para akusahan ninyo ako ng ganyan. At wag ninyo kaming pigilan na may makilala kaming mga bago kasi baka yan yung makatulong sa amin, baka yan yung daan para mas maging talented pa kami o mas marami pa kami makikilala. At sobrang nagpapasalamat ako nung dumating na si Father. Di ba? Nung nakausap ko si Father, medyo malaki talaga na itulong ni Father sa akin kasi hindi na ako ganun nagmumura. At kung mapapansin ninyo, na iba ang good vibes na bigay ni Father sa atin. Di ba napapansin ninyo, tayong mga Katoliko, medyo malayo ang loob natin sa ibang mga pare, di ba? Parang nagkakaroon ng gap na pag sinabi mong pare, parang ganun. Parang malayo tayo, yung loob natin. Kasi baka natatakot tayo na magkamali tayo na sasabihin natin. Pero di ba nakakatuwa si Father Piel kasi nakikisabay siya.
At pag nandiyan si Father Piel sa Bardagulan, nakakapag-control kami ng mga salita namin. Pero sa totoo lang talaga, di ba, kita ninyo dati, kung mapapansin ninyo sa aking live, sa aking mga content, lagapakan ang mura ko niyan. Pero lagi, di ba, pinapaalala sa akin ni Father na bawasan ko yung pagmumura. At para naman sa inyo dyan, huwag nyo nang idamay si Father dito sa pambabash. Hindi deserve ni Father na mabash o magsalita kayo na hindi maganda sa kanya. Hindi nyo ba alam? Nang kalaban nyo dyan ang Panginoon pag kayo nakarma? May ginawa bang masama si Father dito sa live? Eh, nagpupuyat nga siya eh. Dapat natutulog na siya. Pero naglalaan siya ng oras para mapasaya tayo. Kami nagbibigay din ng oras sa inyo. Sana naman, kayong mga, kung talagang totoong sinusuportahan nyo kami, tigil-tigilan ninyo yung mga hindi magagandang sinasabi tungkol sa amin. Pag nasa live, pinapababa ninyo. Ay di sana kayo na lang ang umakyat. Sana respeto lang. Kahit sino ang umakyat sa aming live, irespeto ninyo. Kung ayaw ninyong manood, matulog na kayo. Yun na lang eh. I-block nyo kami. Bakit pinapahirapan pa ninyo ang sarili ninyo? Kung ayaw ninyo sa Team Bardagulan, matulog na kayo, maglinis-linis kayo ng bahay dyan, huwag na kayong magsalita. At itong sinasabi ko sa inyo, sa lahat ng mga Team Bardagulan, pag si Father ang inaway ninyo, kahit maging demonyo pa ako yan, sorry Father, ipaglalaban ko talaga si Father ng ano, patayan. Kasi napakabait niya. At hindi nyo lang alam, nag-message yan kaming dalawa. Kasi yung iba, yung sinasabi ninyo dyan na masama ang iniisip ninyo, hindi totoo yan. Dahil napakabuti ni Father sa akin. Wala pa itong Team Bardagulan, nag-uusap na kami niya ng mga tungkol sa mga ano, mga buhay-buhay mula pa nung naaksidente noon si Robot. Kaya hindi niya deserve na pagsalitaan ninyo ng kung ano-ano. Ay, di ba mapagod si Father niya, hindi na niya makipagbardagulan. Ako, pag nabwisit na rin ako, magbalik na lang din ako sa regular kong ano, sa regular kong live. Bahala na kayo dyan. Kasi ang hirap-hirap ninyong ano, pasayahin. Yun lang, ang dami ko nang sinabi. Maging mabait kayo. Kung gusto pa talaga ninyo ng mga bardagulan na magdire-diretso, kasi ako, pag ako nabwisit na din, hindi na rin ako magsali dyan. May sarili na rin akong mundo. Kaya magbago na kayo hanggat hindi pa huli ang lahat. I love you, saranghae. Bye-bye.